Oo.
Ang panday oh.
Oh, banyera, lagay mo dito.
Baka gumapang pa niya sa labas ha.
Patong mo.
Patay naman sila sa akin.
Ay yata yung banyera sa balsa yung pinaglululanan namin eh.
Mabenta ko.
Ayun oh, may ganyang ano, tali.
Kinuha nito ni Bati eh.
Nawala dun eh.
Kilala niyo si Papa Randy?
Ano, kagabi ako nandun ah. Tapos kayo pinagtanggal ah.
Papa Randy?
Lauren brother ah. Napagtampo to ah.
Isang adik. Kaya doon na lang tayo.
Kuya, kuya mo yun, di ba? Kuya mo yun, di ba?
Kuya.
Ay, ano ba yan? Bayaw.
Pinsan mo? Oo.
Pinsan mo?
Pinsan mo oh. <laughs>
Para wala tete ah. Ano naman?